Morning mga ka-farming. Good morning sa ating lahat mga ka-farming. Ayan, pang pag-good vibes lang ang ating <laughs> sinusuot mga ka-farming. No? It's okay. Good morning everyone. Good morning Philippines. Now, nandito na naman tayo mga ka-farming sa ating next episode ng ating mga vlog mga ka-farming. Para ano, hindi tayo ma mawala ang kalaay. Mawalang kalaay sa atong kinabuhi ng mga ka-farming. Mawala ang mga kasakit, mag-vlog ta mga ka-farming. Bitaw, sa tinuod mga ka-farming, in real, in real truth mga ka-farming, no? In real truth, ito po ay mahalaga po mga ka-farming sa pagmamanukan mga ka-farming. Itong ginagawa ko mga ka-farming, totoo po, totoo po ito mga ka-farming, no? Magbibigay tayo ng patuka ng ating manok mga ka-farming sa ating mga breeder mga ka-farming. Ka-farming, nandito sila sa aking likod. Ayan. They are in my back. They are very hungry already. Nagugutom na sila mga ka-farming, no? <clears throat> Pinaghihintay ko po sila. Kasi busy pa po ako nagluluto sa pagkain namin pang breakfast. Ayan mga ka-farming. Ito po ang pagkain ng, ng ating mga breeder mga ka-farming. Ito po ang pagkain ng ating mga breeder mga ka-farming, no? Ang ibigay po natin sa ating mga breeder mga ka-farming ay yung Gallimax twenty-one. Yung Gallimax twenty-one po mga ka-farming, maganda po siyang pagpakain ng ating mga manok para palaging mag-itlog, no? Palaging umiitlog ang ating mga manok pag binigyan natin ng Gallimax twenty-one. Tapos, <clears throat> nilagyan ko rin ng soya mga ka-farming. Nilagyan ko rin ng soya at saka darak mga ka-farming, no? Para mas maganda, malusog ang ating mga breeder. Kaya let's go mga ka-farming. Sabayan niyo po ako sa uh, pagbibigay ng pagkain ng ating mga manok. Okay, let's go. Ayan mga ka-farming. Gutom na gutom na sila. Kanina pa hindi ko pa sila nabigyan ng pagkain kasi busy pa ako nagluluto ng, ng breakfast, no? Kaya nagugutom na sila. Gutom na gutom ang ating mga breeder. Ayan, ayan, ayan na. Okay. Gutom na gutom na sila. Ayan ang mga ka-farming. Gutom na gutom na ang ating mga manok mga ka-farming. Kasi kanina pa, hindi ko, hindi ko bigyan ng pagkain.
Ay, ah. At ayan po mga ka-farming, no? Yan po ang ating mga breeder. Yan po ang mga breeder natin mga ka-farming, no? Ito po sila ay mga Black Australorp at saka Rhode Island Red at Basilan mga ka-farming. Ito ang ating mga breeder. Tapos lilinisan po natin ang kanilang bahay mga ka-farming. Kasi marami na pong ipot ang bahay nila mga ka-farming, no? Linisan na naman natin ang kanilang bahay mga ka-farming. Enjoy sa watching mga ka-farming. Enjoy na lang sa pag ano mga ka-farming, no? Enjoy, enjoy, enjoy sa panunood mga ka-farming ng aking vlog. Ang aking mga vlog mga ka-farming tungkol lang po ito sa mga manok, mga everyday na ginagawa mga ka-farming. Ayan po. Mga ka-farming, habang ano, habang kumakain ang ating mga manok mga ka-farming, um, maglilinis tayo. Maglilinis muna ako mga ka-farming. Lilinisan ko ang kanilang tirahan mga ka-farming kasi marami na pong mga ipot dito mga ka-farming. Linisan po natin mga ka-farming.
Ayan mga ka-farming, no, ito po ang ating Ayan mga ka-farming, ito po ang ating mga breeder na mga black Australorp. Maganda po itong ano mga ka-farming pang breeder. But bata pa po, bata pa mga ka-farming yung aking mga breeder. Ayan. Ito po ay black Australorp. Black Australorp po ang ating breeder. Batang-bata pa po ang ating breeder mga ka-farming, no. Bagong-bago po ang ating breeder. Yan. Batang-bata pa po ang ating breeder mga ka-farming. Huwag niyo pong kalimutan mga ka-farming na para mas maganda ang breeding ninyo mga ka-farming sa inyong mga manok, uh, ang ibigay niyo mga ka-farming yung Gallimax twenty-one. Mas maganda ang Gallimax twenty-one, um, maraming itlog at fertile na fertile ang kanilang itlog sa Gallimax twenty-one mga ka-farming. Experience ko po yan mga ka-farming kasi ako po mismo ang nag-aalaga ng aming mga backyard na manukan mga ka-farming. Sana all ma ano pa mga ka-farming, dumami pa ang ating mga manok. Maya-maya din mga ka-farming, mag-ihaw. Mag-ihaw po tayo ng ating manok mga ka-farming kasi wala kaming ulam. Dito lang kami kukuha ng ulam para pang ulam sa tanghalian mga ka-farming. Masaya mga ka-farming, masaya po. Masaya ang mag-aalaga ng manok kasi araw-araw may libre tayong ulam, may libreng itlog, may libreng karne po mga ka-farming at preskong-presko po at organic ang ating kinakain mga ka-farming. Ayan, kumakain na po ang ating mga breeder.
At ayan po mga ka-farming, hindi po ako mag-edit-edit mga ka-farming, no? Kasi wala naman po akong, mahirap lang po kami mga ka-farming, wala akong pambayad sa mga apps, no? Sa mga editor ng video, no? Ah, kaya hindi ko na kinakat-cut mga ka-farming ang aking video. Wala nang edit-edit ito mga ka-farming. Ayan, sana'y na, nasiyahan kayo mga ka-farming, no, sa aking ginagawa. Ayan mga ka-farming, mayroon pa doon mga ka-farming, may mga ano tayo mga ka-farming. May mga manok na nangingitlog mga ka-farming at malapit na po silang mapisa, no? Ayan, ipapakita ko po sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo mga ka-farming ang aking mga manok na nangingitlog na. Yung isa nakalabas, yung isa na breeder nakalabas mga ka-farming na. Dili sa migbulinaw! At dito po mga ka-farming yung ating mga manok na nangitlog, yung ating breeder. Ayan, dito po. Uy, ano ba yan? Ayan. Dito po mga ka-farming, ang daming itlog, oh. Ayan, daming itlog. At saka dito. Yan po mga ka-farming. Yan po ang kanilang mga itlog mga ka-farming. Marami pong itlog ang ating mga manok. Marami pong itlog ang ating mga manok mga ka-farming. Ayan po. Ang daming itlog ng ating mga manok. Sana'y, um, sana'y mapisa sila lahat mga ka-farming.
Sana mapisa silang lahat, no? Ayan. Hopefully mapisa silang lahat para dadami nang dadami ang ating mga alagang mga manok. And that's all mga ka-farming. Thank you so much. Yan po ang vlog ko po ngayon mga ka-farming tungkol po sa feeds. Kung anong feeds ang ipapakain para mas fertile na fertile ang kanilang itlog ng ating mga manok. Yan po mga ka-farming. At sana'y nasiyahan kayo mga ka-farming sa aking vlog for today. Thank you so much and God bless us all. Good luck po sa ating lahat mga ka-farming. Thank you. And mga ka-farming, please, please mga ka-farming, don't forget to subscribe my channel, Kukakit Chicken Farm, on YouTube mga ka-farming. Yan po ang aking pangalan ng aking YouTube channel, Kukakit um, Chicken Farm. Thank you so much po sa panonood mga ka-farming. Thank you. Thank you and once again, good luck and God bless us all.